And so, good day po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Ngayong araw ay may bisita tayo na sumadya dito sa ating shop. Kitang-kita nyo naman, andito po tayo sa shop. At uh, sila ay pumunta rito para uh, bumili ng battery cages. Ayan, uh, nakakatuwa sila kasi uh, napakaganda rin ng kanilang diskarte. At uh, gusto rin naming i-share sa inyo. Gusto kong i-share sa inyo. So umpisahan natin. Sir, ano po yung pangalan nyo?
Jeffrey Manangan po.
Jeffrey Manangan. Yan. At saka kayo, sir?
Mark James Manangan po. Mark James.
Mark, Mark James Manangan. So si, si Sir Jeffrey at saka si Sir Mark James ay magkapatid. Sila po yung panganay and then sumunod po si Sir Mark James. Ayan. Uh, gaya ng nasabi nila kanina na ipapakonfirm lang natin sa kanila. Sila, ang negosyo po nila ay nagro-rolling po sila ng uh, lugaw. Uh, nagro-rolling sila ng lugaw. Kaya sila ay nagdesisyon na mag-alaga ng paitloging manok para hindi na raw sila mahirapan sa pagbili ng itlog. Kasi parang ngayon po, uh, pahirapan daw po yung uh, delivery ng itlog sa kanila. Dahil yun nga, merong shortage ng uh, itlog. At ang kinukuha nilang size ay small, ang deliver daw po sa kanila ay two hundred forty pesos. Ayan, so uh, bukod sa paglulugaw, sir, ano pa yung mga diskarte nyo? Sir Jeffrey.
Ah, nagtinda ng kambing, yung buhay tsaka per kilo.
Ayan. Ayun.
Um,
Ah, bukod dun, sir, ano pa?
um, tinda rin kami ng culls tsaka B-culls, yung mga buhay.
Ayan. Ayan. So sila po ay nagtitinda ng kambing, nag nagba-buy and sell sila. Bibili po sila ng kambing na buhay. And then kapag medyo mataba yung kanilang nabili, kakatayin po nila para ibenta per kilo. Tama po yun, sir, ano? Ayan. Tapos kapag medyo payat naman, patatabay nila ng konti pa. And then kapag okay na, pag nagkalaman na, kakatayin na nila. Ayan. So napakaganda po ng diskarte nila, magkapatid. Binata pa po tong mga to. Ayan. So napakagaling ng kanilang diskarte. Kaya kanina, sa sobrang natutuwa po kasi ako kapag may mga ganito tayong nakakakwentuhan na sobrang sobrang sikap sa buhay, sob, sobrang galing sa diskarte. Ayan, kaya sila ay sabi ko, pinaalam ko, i-vlog natin para kahit papano ay ma-share po namin sa inyo. Ayan. So, yung kaninang sinasabi nilang culls at saka B-culls, yung culls po, yun po yung R T L natin, yun po yung layers natin, na kapag hindi na po nangingitlog, kinakal na po natin. Yun po, bumibili rin po sila noon. Uh, binibili raw po nila ng one twenty ang isa, ibebenta rin nila ng one fifty ang isa. So meron silang thirty pesos. So kung makabenta sila ng fifty heads a day, Basta may available, so may kita na sila. Sabi nga po nila, anong sabi niyo sir? Basta maliit ang
Basta maliit ang kita, basta ma- ma- mabilis naman mabenta.
Ayun. Basta daw maliit yung tubo, basta may papasok na pera na maliit, okay lang daw po sa kanila. So kanina tinanong ko ilang kambing yung nabenta nyo ngayon, kako. So naka ilan yun sir?
Apat na head.
Ayan, nakaapat daw po sila ng heads na kinatay. So kumita daw po sila ng ano more or less mga uh, three thousand pesos. Kasi po nagre-range sa five hundred to one thousand pesos po ang kita nila sa isang kambing. Depende po sa taba ng kambing na kanilang mabibili. Ayan po. So napakaganda po ng diskarte nila. And then yung B-culls naman po, kaya po siya tinawag na B-culls kasi broiler culls. Yun po yung malalaki, yun po yung seven kilos ang timbang ng isa. Magkano bili nyo dun, sir?
Um, uh, three oh five po yung kuha namin, sir.
three hundred, three oh five ang isa.
oh five.
Pag binenta nyo, magiging magkano na?
three fifty, sir.
Ah, three fifty. So may kita daw silang uh, forty-five pesos. Ayan. So araw-araw, sir, ano, kung anong diskarte nyo.
Araw.
Tapos meron din kayong alagang mga native na kambing.
Native na kami.
Ayan. So nasa, ilan na yung alaga nyo?
Mga thirty plus, sir. thirty.
thirty plus. Ayan. So sila po ay magkakapatid, apat silang nagtutulungan, puro binata pa. Sila po ay taga Urdaneta. Kababayan ko rin po sila dito sa Pangasinan. Ayan. So hinanap pa raw nila yung ating uh, shop dahil uh, nakita lang daw nila to sa YouTube, napanood lang nila. Ayun. Ngayon dahil hindi nila alam yung address natin, pero alam nilang barangay captain tayo, so nagpunta sila sa barangay hall natin. Tapos pinagtanong doon. Tamang-tama naman may naka-duty na barangay tanod at uh, sila ay itinuro dito. Ayan. So uh, nakakatuwa po uh, Sir Jeffrey, Sir James, uh, yung kasipagan nyo. Sabi ko, gaya nga ng nasabi ko kanina, pagpatuloy nyo lang yung ganyang diskarte, uh, sigurado uh, aasenso po tayo. Ayan. At saka, ano, uh, pag nasubukan nyo tong paitloging manok natin, sigurado magdadagdag kayo ng magdadagdag.
Oo, sir. Sure po. Sure po, sir.
Ayan. Ayan. So, ayan, medyo malawak rin po yung lugar nyo, ano?
Malawak pa naman yung paglalagyan, sir. Oo, sir.
Opo. So, ano po, ah, uh, hanggang dito na lang tayo dahil na-ready na po ni, ano, ni Jeremy tsaka ni Ayan yung kanilang uh, cages. I-deliver po nila sa Urdaneta. Ayan. So, shout out po sa lahat ng mga taga Urdaneta dyan. Ayan. So, thank you po, thank you. Thank you po sa ano, sir, uh, baka may babatiin kayo.
Ano?
<laughs>
Shout out lang po sa mga kwan dyan, lu- naglulugaw.
Ayun. <laughs> Sir, Sir Mark James, ayan. Ayan, shout out daw sa lahat ng mga naglulugaw. Mabuhay po kayong lahat. Ayan. God bless po. Thank you, thank you.